Hello! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Leo? Hello po, kamusta po kayo? So, pasensya, pasensya, no, kung matagal po talaga ako mag-upload, pasensya na po. Um, hayaan po, pag nagkaroon ako ng um, maluwag na oras at um, magagawa ko rin po yung um, sa mga gabay na kailangan, no. So, as sa ngayon, no, um, hingi mo muna tayo ng mensahe para sa buwan ng March, no, mga Leo. So, thank you, thank you sa walang sawang na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. So, um, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. At nasa inyo pa rin po mga kamay, isipan, katawan, kung paano nyo tatahak yung minimithi ninyo, no? Yung ninanais ninyo, no? Gamitin lamang itong isang gabay para sa inyo. So, simulan na po natin mga Leo. Okay, Leo. Napaka-stable ng finances ninyo, no? Stable yung finance, yung financial ninyo. Um, kasi, um, para kayo dito, um, kumbaga, a father, no? Siguro kayo yung, um, may pamilya na, na, na iniisip nyo na kailangan kong, kailangan kong mag-ipon, no? Kailangan kong mag-ipon para sa pamilya ko, para sa mga anak ko, para sa kinabukasan nila, no? Kaya yan ang ginagawa nyo ngayon, no? Nag-iipon at nag- nag-iipon kayo para sa stability ninyo, no? Mabagal, medyo ano man, kumbaga parang medyo Kumbaga parang na, may times na nakakaramdam din kayo din ng um, pagkapagod, no? Napapagod na, minsan napapagod na kayo sa uh, kakatrabaho ninyo um, dahil sa gusto nyong makuha o or gusto nyong makamtan yung financial stability. Pero sa nakikita ko, um, financial stability na po kayo eh. Um, kumbaga, hina, na hawak nyo na nga po eh. <clears throat> Kumbaga, dinadagdagan nyo lang ng dinadagdagan yung mga naipon ninyo, no? Kaya patuloy pa rin kayong nagtatrabaho para sa kanila, kahit napapagod na kayo, no? Pero, um, ang ginagawa mo pa rin is, um, pinaprotektahan mo pa rin ang sarili mo kasi, um, may mga umaasa sa inyo, may mga uma- umaasa sa inyo, no? Kaya minsan pag di, um, nandun yung pagkabalanse mo rin sa sarili mo. Nandun din yung pagkabalanse mo sa pera mo. Binabalanse mo pa rin yung pera mo. The, although, um, although may pera ka na, no? May pera ka naman talagang naitabi. Kaya uh, nandun din yung nag-share ka, no? Nag-share ka sa mga taong nangangailangan. Nandun pa rin yung pagkabalanse mo, no? Kaya um, itong, itong ginagawa mo na pag-iipon, pagsusumikap sa pagtatrabaho, um, minsan namamahagi ka ng blessing mo, um, nagiging masaya ka doon, no? Nara- nakakaramdam ka ng pagkasaya dahil natutulungan mo sila, no? Kaya uh, napagtatagumpayan mo to, yung mga mas lalo mong tinatrabaho, no? Hindi ka natatakot sumubok dito. Hindi ka natatakot sumubok na puntahan yung isang bagay na makakatulong sa'yo. Hindi ka natatakot dahil alam mo naman na mapagtatagumpayan mo yan, no? Mapagtatagumpayan mo yung mga minimithi mo, yung mga pinapangarap mo, no? Dahil marami ka rin talagang pangarap sa buhay mo. Ma- gusto mo rin makabili ng mga ba ng mga bahay or gusto mo makabili ng, gusto mo marami kang stock, ano? Gusto mo marami kang stock, hindi ka nawawalan. Kapag may mga oras na nanghihingi ng tulong sa inyo, lalong-lalo na yung magulang ninyo, no? Um, kailangan na, kailangan mong mat- matulungan sila, no? Kaya, um, nagkakaroon ka ng pagkabalanse sa sarili mo dahil, um, Inaalagaan mo rin kasi yung sarili mo eh, kasi ayaw mo rin magkasakit dahil nga pinaprotektahan mo. No, kaya nagkakaroon ka talaga ng successful sa patuloy mong pinagsusumikapan, sa patuloy mong tinatrabaho, no? So, um, meron kang kadiling dito na energy nyo rin po to, no? Leo, the Sun, and meron ka dito na kadiling din na Aries, Sagittarius, and Taurus, Virgo, Capricorn. No? So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo, mga Leo? Okay, Leo, no? Um, yun na nga, um, dahil, dahil gusto niya makapag-ipon or ang ilan nga sa inyo nakakapag-ipon na, no? Um, may mga pinapangarap din kayong mabili, no, sa sarili ninyo. Makabili kayo ng bahay. Yun nga sabi ko kanina, gusto niyo rin makabili ng sarili ninyong bahay at gusto niyo rin makabili ng sasakyan. No, yan din ang goal ninyo, mga Leo. At mahilig din kayo sa mga ano, mahilig din kayo sa aso, no, mga Leo. Mahilig kayo sa uh, pet lover po kayo, mga Leo. Um, kumbaga, um, parang kay, parang kayong komportable sa mga uh, animals, no. Ang saya-saya ninyo pag, pag nakasama nyo yung mga alaga ninyo, no. Kumbaga, parang sila lang pinagkakatiwalaan ninyo. <laughs> Leo. Tama ba, Leo, no? Parang um, um, trust na trust kayo sa mga animals. Kaya uh, sobra din ang magtitiwala sa inyo ng mga animals. No, um, napaka-komportable nyo pag nagsasama kayo. Nababasa nyo yung nararamdaman ninyo sa bawat isa. So dito, no, sa pagiging um, pag, pagiging protekta mo sa sarili mo. So, um, Kailangan mong protektahan yung sarili ninyo, Leo, no? Dito sa tinatrabaho ninyo, kailangan niyo po talagang protektahan. Kasi um, baka um, nakaramdam na kayo ng hindi maganda sa iyong katawan. Kaya um, kailangan nyong alagaan yung katawan ninyo, no? At lalong-lalo na yung, um, yung mata ninyo, alagaan ninyo yung mata ninyo, no? Magpa-check kung nakaramdam na, nakaramdam ng um, siguro um, pagka sa mata ninyo, siguro meron kayo astigmatism or ano man, or um, vision na may konting problem, no? Pa-check up po sa um, sa opta, no? Para makita po yung yung mata ninyo, no? Protect, alagaan nyo rin po yung mata ninyo, no? If wala naman, if wala naman problem sa mata, alagaan nyo po yung mata ninyo, no? So, uh, dito sa um, pag-share mo ng mga blessing na, na nakukuha mo na unti-unti, lalo pa tong aangat ng aangat, no? Pataas pa to pataas dahil nga um, hindi nyo naman sinusolo yung mga blessing na natatanggap ninyo, no? Hindi nyo na sinusolo dahil um, meron kayo, meron talaga kayong um, creativity sa sarili ninyo. Um, matalas yung isip ninyo, malawak, umiikot, no? Parang marami kayong, um, marami kayong gustong gawin, no? Na mas ma, mas maunlad pa, na ikaunlad, ikaunlad nyo pa sa sarili ninyo, no? So, ayun nga, um, dahil nga dyan sa pagmamahal ninyo sa magulang ninyo, at uh, meron kang, meron ka ditong, um, naalala nyo siguro yung um, nag-alaga sa inyo, no? Yung lolo, lolo't lola ninyo, no? Yung inalagaan kayo niya nung baby pa kayo, no? Siguro naalala nyo sila kasi um, gusto nyo na rin silang matulungan, no? Iniisip ninyo para um, mas, mas lalo pang maging masaya yung kalooban ninyo, no? Mas lalo nyo pa, mas lalo nyo silang matulungan. Kasi siguro iniisip ninyo, um, nakakaedad, nagkakaedad na sila, um, kailangan na siguro nila ng, kailangan na siguro, kailangan na nila ng pagkalinga, no? Pagmamahal, no? At yan, at yan naman din po ang goal ninyo. Isa rin po yan sa goal ninyo, ang alagaan yung pamilya ninyo, o yung lolo at lola ninyo, or yung magulang ninyo, no, na gusto nyo silang ibalik, ibalik yung um, pinagpaguran nila para sa inyo, no? So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo, mga Leo?
Okay, Leo, no? Leo. So, dito nga, dahil meron kang the Fool, oh, meron kang the Fool. So, yun nga, kailangan mong mag-take risk, no? Try to something new. You only know that you can do something if you try. So, um, kailangan mong, um, mag, kailangan mong gumawa ng, or kailangan mong sumubok, no, ng panibago na ikaw, you only know that you can do something. Yung gagawin mo na kakaiba, kail-, kailangan mo subukan na ikaw lang ang nakakaalam. You only know that you can do something if you try. No? So, kailangan mo magsimula ng bago, no? Yung ito nga, yung i-take, tinitake risk mo, um, mas kailangan mo sumubok ng bago para, um, mas lalo ka pang magkaroon ng idea dito sa, um, gusto mong gawin. Yung, yung halimbawa, yung dahil nga may financial stability ka na dito, nakakapag-isip ka bumili ng sasakyan tsaka bahay, um, kailangan mo naman sumubok ng iba, panibago, no? Para mas lalo kang magkaroon ng explore sa sarili mo or ma-expand yung mga, um, gusto mong gawin, gawin sa sarili mo, no? And talk about, talk about your feelings, no? Kung ano man tong nararamdaman mo, um, sabihin mo sa kaibigan mo, tell a friend how you feel. Sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo, no? Siguro nga, yun nga sabi ko tulad, si, tulad kanina, masyado kayong malapit sa mga animals. Siguro doon nyo na lang sinasabi yung nararamdaman ninyo dahil doon din kayo nagkakaintindihan, no? Kumbaga, um, nararamdaman mo, kahit animal siya, nararamdaman mo yung kung ano yung sinasabi niya para sa'yo. At ganun din siya, no?
Or kung meron naman kayong mga kaibigan na best friend ninyo, um, sabihin mo, sabihin mo sa kanya kung ano nararamdaman mo, no? Para malay mo magkaroon siya ng um, idea na makakatulong pa sa'yo sa dito sa tinatahak mong journey na madagdagan pa tong mga um, naipon mo, no? So, yan po, yan po ang message sa inyo mga Leo. Thank you. Thank you so much po and God bless.